Tara na po at samahan muna ninyo akong maglibot-libot or maggala-gala dito sa Makati. Ito po yung one, one mall, one Ayala Mall dito po sa Makati. Ito yung pag-akyat mo ng M R T Ayala Station, ito yung connecting ng ano nila, ng, ng station nila pagpalabas ka dito sa Glorieta, Makati. Kung natatandaan ko siguro mga five years ago na simula nung nakapunta uli ako dito. So, ang laki talaga ng ipinagbago niya. Bale, wala ka nang makikitang space para daanan papunta sa isang, isang mall or sa kabilang boutique or sa ano paman kasi connecting siya lahat. Ito yung tinatawag dito ngayon na One Mall Ayala. Diretso sa S M, sa Glorieta. Napakaganda. Mamamangha ka talaga sa ganda niya ngayon. Kung di mo kabisado ang lugar na ito, may chance ka na maligaw sa iyong pupuntahan talaga. Ang maganda lang dito, pag pupunta ka, pag sasakay na ka ng M R T, north to southbound, northbound to southbound. Pagkagaling dito sa mall, diretso na dun sa, uh, M R T station or pagkalabas mo ng M R T station, dito ka man, naman didiretso sa mall. Tsaka andito na rin sa ilalim yung mga bus terminal. Papuntang south at tsaka papuntang north. Talagang naging convenient ang lahat para sa mga pasahero.
Ayan. Ako po kasi ay papuntang San Pedro, Laguna. So, pagbaba ko, dito na rin ako nag-abang ng bus. Napakatali, napakadali talaga lahat. Napaka-convenient. So, ayan, ito na. Ayan, nakasakay na po ako ng bus nito. Ang biyahe, ang biyahe ko ay papuntang San Pedro, Laguna. Sa tagal ng panahon, after ng COVID, ngayon lang uli ako nakasakay ng bus. Siyem-, Siyempre, for my safety na rin.
Para sigurado
Ito na si Kuyang Konduktor, nang, nangungulekta na siya ng mga
sundin mo ako. Pareho tayong
San Pedro. Ah, nagbibigay pala siya ng ticket na sa mga pasahero. Ayan, magkano na ba ang pamasahe ngayon sa bus from Makati to San Pedro? Ang mahal na oh. seventy-seven pesos.
Na pinatay ng dad ko.